Naging emosyonal pa si Nanay Aida habang namimili ng bigas na halagang 20 pesos lang ang kada kilo. Dahil dito, hindi na raw nila kailangan pang pagkasyahin para sa buong linggo ang kaya nilang bilhin noon na 2 hanggang 3 kilong bigas. Higit sa lahat, hindi na magtitiis sa tira-tirang tutong ang kanyang mga anak. Gaya niya, laking tuwa rin ng marami pang mamimili sa Navotas Agora Complex na nabibili na rin dito sa Metro Manila ang 20 pesos na kada kilong bigas na hatid ng programa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Laking pasasalamat din naman ni Navotas City Mayor John Rey Tiangco na kasama ang kanilang mga residente sa mga unang nakabibili ngayon ng mas murang bigas sa Metro Manila. Sa ngayon, iisa pa lamang itong Navotas Agora Complex sa 32 site sa Metro Manila para sa bentahan ng 20 pesos na kada kilong bigas na handog sa pangunahing sektor.
Yung ating P20 ay para lamang po muna sa ating mga vulnerable sector, sa ating 4P, senior citizens, PWDs at solo parents. Yung meron pa rin naman po tayo available na Rice for All o bigas para sa lahat.
Target naman ng Department of Agriculture na mai-roll out ang P20 Rice Program sa buong bansa sa susunod na taon. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Juan Antonio, Congress News.